Hindi pa tapos.
Simento to? Simento? Ito ko lang ilagay.
Oo, balik mo. Ilagay mo sa ano. Malinis yan, okay. Hindi pa tapos. Ah, pipinturahan pa namin to. Ito, kakakabit ko na ito, pati yung pinto na to. Magbibinyl tiles pa kami. Itong kabilang kwarto. Ayan, sa lababo. Yan, ka-, kakakabit lang namin ng exhaust yan. Exhaust na yan. Exhaust. Yan. Pangalawang kwarto to, hindi pa. Hindi pa rin tapos. Madumi.
Four, four. Yan. Well, ito na lang. Wala ko piso. Ah.
Yung gate na yan, babaguhin namin yan. Gagawin namin yan. Baklasin namin lahat yan, gate na yan mga kadudes. Okay, maraming salamat. God bless you.